Matagal nang sarado ang lumang asilo sa paanan ng bundok sa silangang Europa. Pero sa nayon ng Stavrak, walang batang pumapalapit kahit sa harap ng sira-sirang bakod nito. Mahigit limangpung taon na raw mula nang sumiklab ang sunog sa ikatlong palapag. Walang buhay ang nailigtas. At simula noon, walang sumubok na muling buksan o ayusin ang gusali. Kwento ng matatanda, sa bawat gabi ng bagyo, naririnig pa rin doon ang ungol ng mga dati raw pasyente. Umiiyak, tumatangis, at may mga tinig na parang nagmamakaawa ng tulong. May naniningil na mga anino na sumasayaw sa bintana at kung minsan may mga ilaw na kusang sige at patay, bagamat matagal nang walang kuryente ang buong asilo. Isang taglamig ng Disyembre, apat na magkaibigan, sina Rico, Jenny, Louie at Maya ang naglakas loob na pasukin ang asilo dala ng osesero at hamunan. Binuksan nila ang kalawanging harapang pinto, mabigat at maingay, at mga yapak nila lang ang naririnig sa lumang sahig. Dala-dala nila ang flashlight at kamera, umaasang makakahuli ng multo o hindi kaya'y patunayan na puro imbento lang ang lahat ng kwento. Unang-unang lumamig ang paligid pagpasok nila at bumalot ang amoy ng bulok na kahoy at asupre. Sa pasilyo, nagsabit ng lumang retrato ng mga masayahing guro at batang pasyente. Pero paglapit, mapapansin mong parang kumikirot ang itsura ng iba. Nangingitim ang mata at may punit ang bibig, humahangos sa paghinga. Siguradong gawa-gawa lang to, bulong ni Rico, pilit pinapakalma ang sarili. Pero habang tumatagal, tila ba sumisipik ang hangin at sumisigaw ang hangin sa bintana. Sa bawat kwarto, may nakasulat na pangalan sa dingding, nakaukit gamit ang susi o koko. Ilabas mo ako! Ayoko na! Bumalik ka, inay! Ang iba, tila sariwa pa at may pumapatak na tinta mula sa sahig. Nakarating sila sa ikalawang palapag, natanaw ang dating opisina ng direktor. Doon daw pinakamaraming naiwang kwento ng parusa at sikretong hindi binunyag kahit kailan.
Pagpasok ni Maya, biglang sumara ang pinto sa likuran nila. Dinig nila ang papalakas na tunog ng piano bagamat wala namang makitang instrumento. Dumilim ang paligid, ang flashlight ay biglang mahihinang ilaw na lang. Doon, sa gilid ng kwarto, may nasilip si Jenny, isang batang babae, nakalugay ang buhok, nakasombrero at nakaputi ang damit. "Laro tayo?" bulong nito, bago dahan-dahang lumakad paatras at naglaho sa dilim. Nang subukang lapitan ni Louie, natapakan niya ang isang laruang digulong at ang tunog nito ay nagpalipad ng boses sa bawat dingding. "Bumalik kayo! Umalis kayo dito!" Mabilis silang umalis, napilitan magtakbuhan papuntang hagdan. Ngunit tila mas haba ng mas haba ang pasilyo. Umiikot-ikot sila at paulit-ulit na napapadpad sa parehong pinto ng kwarto ng direktor. Isa-isang napansin ng mga kaibigan na may kamay na mahigpit na sumasapo sa kanilang balikat. Malamig, madulas at parang dinidiin palayo sa exit. Sinubukan nilang sumigaw pero walang tunog ang lumalabas. Tanging mga bulong sa pagitan ng mga kwarto ang naririnig nila. "May utang pa kayo! May iniwan pa kayo dito!" Sa huling bugso ng lakas, nahanap nila ang lumang fire exit sa likod, nilapitan ng sunod-sunod. Nang akala nila'y ligtas na, lumingon si Jenny sa ikatlong palapag. Doon, parang sunod-sunod na tao ang sumisilip sa basag na bintana. Mga matay pula, bibig ay malalaki, at ang mga kamay ay sumasayaw na parang sinusundan sila. Paglabas nila, dumapa sila sa nyebe, hingal at luhaan, at walang makapagsalita ng ilang pang-araw. Isinumpa nilang hindi na silang babalik, ngunit gabi-gabi ay may naririnig silang naglalakad sa bubong at sa ilalim ng kama. Minsan daw, sa salamin ng kanilang mga kwarto, biglang lumilitaw ang batang babae na nakaputi at nagbubulong. "Bumalik kayo! Marami pa tayong hindi natatapos na laro." At simula noon, wala nang naglakas loob humakbang muli papunta sa lumang asilo. Sapagkat sa bawat dulo ng gabi, simula pa lang talaga ng sumpa ng mga kaluluwa ng ligalig.